Alamin muna natin ang pinakahuling presyo ng mga bilihin sa Kadiwa ng Pangulo. May report si Vel Custodio live. Vel.
Rise and Shine, Diane, bumaba ng hanggang sampung piso ang kilo ng manok dito sa Mega Q-Mart, Quezon City, ayon yan sa mga retailers. two hundred hanggang two hundred twenty pesos na lang ang kilo ng manok dahil sa mataas nitong supply. Noong nakaraang linggo, aabot ng two hundred thirty pesos ang presyo ng manok. Habang wala pang paggalaw sa presyo ng itlog na nasa centavos o eight pesos and fifty centavos hanggang ten pesos depende sa size. Kahapon, inanunsyo ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na aprobado na ng Food and Drug Administration ang commercial rollout ng kauna-unahang bakuna kontra avian influenza or bird flu sa Pilipinas. Makatutulong ang bakunang Volvac B E S T A I plus N D upang magkaroon ng matibay na depensa ang poultry sector kagaya ng mga manok at itlog laban sa virus sa banta ng food security at public health. Lalo na't inaasahan na, na lalong magiging in-demand na ang manok pagsapit ng ber months. Bahagi ito ng whole of the government approach ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang palakasin ang agrikultura, food safety at kabuhayan ng mga Pilipino sa poultry sector. Dayan, ayon kay Secretary Tiu Laurel ay uh, makatutulong ang, ang <clears throat> pagpapasa ng uh, o pag, uh, commercial rollout ng A I vaccine para pa, ba, uh, pataasin or pababain ang risk ng uh, poultry business. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Vel Custodio.